Ito po yung...
Yung kamay mo, Benok.
Hindi naman ako.
Ayan o, yung kamay mo, oh.
Huwag patayo ah.
Hindi naman.
Huwag daw patayo.
Hindi ganyan eh. Paano i-upload na sa ano?
Huwag mong tanggalin mo yung kamay mo.
Paano po matatanggal? Eh di po mabaksak. Hindi, dito lang oh. Kasi ito ang camera oh. Dito mahawakan.
Ah, pa ba talaga?
Nilalabsan na eh.
Nagtutubig na nga eh.
Ha?
Nagtutubig na siya kanina.
Nilalabsan na.
Nilalabasan na? Ba?
Oo.
Ay, saan nilalabasan na pala yun ah.
<laughs>
Ah.
Ayun na, nilalabas na na. Ayun na, Lolo, tawag. Umiiri siya. Ire, ire. Sige lang, ire ka lang. Yan. Sige. Umiri ka lang. Hindi mo kami intindihan doon ka.
Kunin mo yung ulo niya. Yung ulo niya ma, na hindi ulo.
Lolo.
Kawa siya eh.
Naka-play ba yan?
Nandiyan na siya.
Ayan o. Ayun, nilalabsan na siya eh.
Ayan na oh. Ayun oh, dinidilaan niya na para ano.
Umiiri.
Nanganak na si Muning.
Nakalawit. <laughs>
Nanganak na si Muning oh.
Sino nga ma? Si Beno?
Nanganak na oh.
Akaw.
Nanganak na si Muning. <clears throat>
Grabe, hingal mo, be. Iiri mo lang yan. Nanginginig siya oh.
Nahirapan na.
Kaya nga eh.
Yan kaya anak na ito.
Kawawa nga.
Hirap niya kapag ka 6 o 5. 6.
Hindi na madala ka na ro sa ilog.
Depende sa dili. Kawa. Ay.
Yan, di nakatikim ng tinapay.
Tagal mo naman mag-labor.
Na, kumain po ako.
Naku nga daw. Hinihimas yung pusa oh. Para manganak na.
Huwag mo masyadong...
O, ba't dinala mo pa rito?
Patingin ka pa sa camera ha. Sa video ka pa.
Bilog! Ay na, ayan na, ayan na.
Ay, ayan na, oh.
Ayan na.
Ayan na, oh, yung panubigan.
Huwag kang dilaan!
Dinidila niya kasi.
Ba't dinidila mo pa? Dilaan mo. Kaya nga.
Hindi pa nga niya alam, first time ata niya eh.
<laughs> First time mga anak. First time mo ba?
First time niya eh.
Oo daw.
Oo daw. Hindi nga niya alam kung ano yun eh.
Sabi, first time ko lang mga anak ko.
Ate! Yung bibig niya!
Baka ano naman ito? OA!
Yung bibig niya, nakikita ko!
OA mo lagi.
Tingnan mo! Tingnan mo! Ayaw mong man... Oh, ayun!
Asa?
Tingnan mo, kitang-kita yung bibig niya. Yung bibig ng pusa.
Ay, oo nga.
Eh, ba't inaano niya?
Oh,
Ano ginagawa niya?
Ay, ayan na.
ay na, oh, di ba ay no, kitang-kita na yung ulo.
Ay, oo.
Muning! Ano?
Sige na, umiri ka na lang.
Ayun na, oh, ayun oh, ayun oh, oh.
Oo nga. Sige na, umiri ka na.
Alis, alis ka dyan! Dyan ako!
Sige na.
Nakatabi ko. Paikot-ikot si Muning, oh, yung sinasayang natin doon.
Wala na. Sige na, umiri ka na.
Nakikita ko yung ano niya, yung ulo. Parang tiger ay. Kakulay din ni Mingming.
May kasi naharangan niya.
Kulay din niya.
May kasi dinidila-dilaan pa niya.
Kaya nga.
Ilan kaya lalabas? Isa lang yan. Hinihila niya. Ayun,
Yung ano ko.
ayun, ayun, ayun. Ayun oh, kita na yung bunganga oh. Huh?
Huwag niyo kaya tingnan. Huwag niyo kaya pakialaman.
Kaya mga po, ano. Kaya mo na itong camera naka ano.
Ayun oh, kita na yung ano niya oh.
Huwag niya kasi magsalita.
Tingnan mo, kita na yung ulo. Ulo ng bata.
Hindi tuloy makaanak ah.
Ayun, hindi mo.
Hindi niya kaya.
Dinidilaan pa niya. Pinapasok mo lang sa loob eh.
Kita na yung ulo.
Paano ka mas mahirapan? Baka tayo na yung lumabas sa akin. <laughs> Ayan na!
Iri!
Ay, lumabas na oh.
Lumabas na!
Ay, lumabas na nga!
Lumabas na.
Lumabas na isa.
Nagna, dali mo nga ako yung
Ay!
Congrats!
Dalawa ang lumabas.
Ay, oo, dalawa. Hindi, isa lang, isa lang.
Hindi, isa lang. Isa lang po. Isa lang.
Isa pa lang ba?
Ayun na, lumabas na yung isa.
Ay, kali.
Lasang lechon nga daw eh.
Isa lang?
Ayun po mga ka-guys, nanganak na po yung Mingming namin ngayon lang.
Mga ka-guys.
Ay, mga DABARKADS.
Ayan oh.
Mga DABARKADS, oh.
Ayan na, gumalaw na si ano. Si Baby Muning. Ano, gumagawa.
Baby one.
Kaya niya inaano, ayun oh.
Ay, oo nga, ayan na.
Kaya niya ginagano para mabuhay oh.
Ang cute!
Buhay na, Lola.
Yun.
Buhay na.
Cute.
Isa lang yata anak niya.
Isa lang ata.
Taba-taba pa naman yung...
Kaya pala naghahanap ng tutulugan kanina, no? Talagang manganak na talaga.
Yun na, naririnig. Sabi niya.
So, ayan na, DABARKADS, nanganak na yung aming pusa.
Uy, umalis ka dyan.
Ayan, hindi natin alam kung ilan ang anak niya. Abangan natin uli mamaya. So, bali, ito lang muna ang ating i-video.
Yan.
Ayan na, oh.
Ayun na, nanginginig na siya.
Ayan na, oh.
May isa pa?
Lagyan inumin, lagyan. Kuya, lagyan mo si Muning ng inumin.
Tapos pupunta na naman doon.
Huwag ka dyan, manganganak yung baby.
Babalik.
Ay! Ayan na ulit.
Parang balot.
Meron na ulit isa.
Saan?
Meron na ulit.
Ayan oh, may inilalabas pa. Oh. Ayun oh.
Ay, ayun o. Matas. Meron na ulit isa. Dalawa na ang iyong anak. Ang pangalan niyan ay Brownie.
Dahil kunin mo nga mahal yung timba.
Ayan naman si ano, si Brown, hindi, si Star yan. Star.
Blackie. Block.
Tinatanggal niya eh. Tinatanggal niya kasi ate maka ano, mga anak ulit.
Di dinidilaan niya.
Hindi.
Meron pa eh, sumisiksik siya eh.
Ang isa po ba? Mapuno?
Oo ah!
Ayan na.
Kayong paglalaroan ko tayo napapagod.
Naririnig niyo yun?
Oh.
Sinasabi lang ko ano.
Hindi puno. Yung nandun.
Yung pusa kaya lolo, tanggalin mo. Doon mo muna ilagay oh.
Saan?
Akin na lolo eh.
Ay, ayokong ano, hawakan. Ikaw ah.
Ako nga.
Oo naman ya.
Uy. Ayaw niya pahawak ah.
Ya.
Beno, kita nga. Ay! Pasok mo ito doon. Oh, pag paglalaro si Benok, di napapagod si Nognog.
Ayan, mga anak ka na.
Huwag ka na maglalaro, Nognog, ha? Pag pupunta ron.
May black.
Saan na isa? Kukunin mo naman eh.
Pupunta, ha? Huwag ka maglalaro, Nognog.
Pupunta na siya dito.
Pumunta na naman dun eh. Nanganganak pa eh.
Nanganak pa?
Nandun na lang, pupunta na naman dun.
Yan, dumidi ka lang
Saan?
Hindi na.
kasi.
Gusto na makadede na ata eh. Lumampas naman.
Dun, gusto niya talaga doon.
Baka tinatawag niya yung kapatid niya.
Tara na, labas na tayo.
Hoy, labas na kayo dyan, sabi siguro niya.
Nakalabas na ako.
Nakalabas na ako eh. Ayos pa lumabas dyan. Hindi, lalabas naman ata ang totoo yan. Kahit na anong gawin mo, lalabas naman kahit nandyan yan. Siya mo, tumahaba na naman yung video ko. Nakaka 3 minutes na ako. Ay, nako.
Ayan na yung isa. Sige na, labas na. Ay, ayan na, ayan na. Puputok na ang bulkan.
Ito, kaya pumapunta naman yung isa dyan.
Ayun oh. Itong busy naman to. Ay, charis.
Aka natatanggalin ko. Pepal.
Paano niya madidilaan yung isa niyang anak? Umalis ka dyan!
Yun.
Gusto nga daw dumibin eh. Naghahanap ng didi.
Pinapalis tuloy siya.
Ang likod naman to, binabangga ako.
<laughs> Tumboli. Yan na, yan na. Didi. Iri! Pag sinabi kong iri, iri!
Pupunta na naman doon.
Bena, bomba pa nga.
Ay, gogo.
Ayun na!
Hindi, lumabas na isa uli. Ay, yung dati pala yan.
Ah!
Boom!
Ayan na!
Lumabas na.
Saan?
Ayan na yung isa, Lolo.
Hindi ko nakita ah.
Gagi. <laughs>
Ay, tatlo na!
Yung isang yan?
Charis, dalawa pa lang.
Dalawa pa nga lang.
Lumabas na pala yung isa oh.
Di ba ate, <laughs> nakita ko parang tinarget niya. Boom!
Alisin mo nga isa na yun.
Parang itlog.
Istorbo naman.
Uy, wag mong ano, hawakan.
Tanggalin mo nga yan.
Tatanggalin ko daw, sabi.
Ang ganda, istorbo eh.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa na.
Yan.
Wala, puti yung isa tan sa may black.
Istorbo eh. Oh, yan ang maganda.
Puti yung isa. Puti yung isa.
Yan ang maganda oh.
Puting may black.
Puting may brown. Brown yan. Kapag lumabas, brown yan.
Ilang kita?
Dalawa na. Ilan sabi mo anak niya?
Anim.
Benok?
Apat.
Sabi mo apat? May meron pa tayong tayong dalawa pa. Sus, ano yun?
Eh, mas malaki to.
Mas malaki ito. Pero panganay ito. Ikaw si
Yung una eh.
Tumba na.
Chungwani. Tapos ikaw si
Para lang ba? Para lang balot ano?
Teyong. Teyong!
Nikki, Nikki, Nikki. Si Nikki yan.
Teyong eh.
Hi, DABARKADS!
Lahat black.
At dito nga po pala si Lolo. Yan. At ito naman si Benok.
Anak na yung alaga namin. Ayan oh. Anak na.
Yan. Sinugnog. Nanganak na pala ang aming pusa. Yan. Ito yung baby. Yan. Kita niyo naman, di ba, guys? Ay, kita yung kilikili ko.
Anong guys? Anong guys?
<laughs>
Ilan yan, anak?
Dalawa.
Ayan. Hi, DABARKADS.
Dalawa pa lang.
Ngayon lang ako nagba-vlog.
Hoy, tingnan mo.
Yes.
Bawal ang ngumiti ngayon, bawal.
Ngiti ka, Lolo. Lolo, ngiti. Ngiti.
<laughs> Ayan.
Ito si Lola. Ay, binatukan na naman.
Ay, binatukan pa ako ah. Talaga naman si Mami ah.
Binatukan na naman. Ay.
Binatukan ako ni Mami ah.
Punuin. Bombahan pa uli.
Bluge.
Vlog.
Bluge.
Vlog.
Yan.
Bulag.
Tulog naman ang tulog.
Ayan na si Muning. Tatlo ang naging anak niya. Ayan o, tatlo. Tatlo ang anak ni Muning. Yung isa nakahiga. Uy, baka mamatay yung isa na yun.
Wala na.
Hindi.
Nakahiga na, dinaganan pa ng isa oh. Ayan o.
Hindi lang.
Ayan o, tatlo anak ni aming ano, ng aming pusa oh. Ayan. Oh, pahinga ka na dyan, Muning. Pahinga ka na dyan, padedihin mo yung mga anak mo. Okay, bye-bye. Bye-bye na, Muning. Bye-bye.
Ay, walang pakialam, oh.
Hop, naku, iniwan na. Ayan na.
Tulog.
Muning, oh, ayan na. Pinakita lang niya anak niya. Bumalik uli. Hindi narangan. Bumalik uli si Muning. Oh, ayun na.
Ano nang panganay dyan?
Ayan yung
Ayun oh.
Anong itim-itim? Yung pulang itim-itim.
Ang likot naman ang bumubunggo sa akin. Nagbibideo ako eh.
Yung malaki, yung malaki?
Bye-bye.
Panganay.
Ayan, ayan na sila oh. Ayan na.
Wait lang, Lolo.
Ayan na.
Sunod-sunod.
Ayan na.
Yan.
Ano pangalan? Binigyan niyo ba ng
Ito,
Ito yung panganay.
pangalan?
Teka lang. Ito si Jungwon.
Diyan.
Ito si Suno.
Nikki.
Ito si Nikki.
Ito si Nikki.
Oh, ayun pa.
And Hypen.
Harap.
Ito po kasi yung matanda. Ito yung pangalawa. Ito yung pangatlo.
Ayun, harap na.
Ito yung pangatlo. O, yan o.
Yan. Sila po ay Maknae.
Ayun. Ayun.
Ito lang po yung magkaiba sa kanilang tatlo.
Kamusta? Alin yan, puti. Iba tatay siguro niyan.
Ito.
Bakit?
Ito po ngayon ang nanay.
Ayan. Saan na yung nanay? Shout out kayo, shout out. Shout out.
Kukunin niya yan. Kukunin. Ay,
Shout out sa mga pusa. Shout out mo yung mga anak mo.
Bababa.